May nagtanong, pag kumain ba ako ng nakatayo, hindi ako magkakabilbil?
Ang sagot, calorie deficit lang. Uh, mas konti yung kinakain, mas marami yung binuburn na energy. Meaning, mas maraming galaw. Kahit na nakatayo pa tayo na nakatayo, hindi, walang, wala siyang maitutulong.
Mhm.
Ang may maitutulong pa is after natin kumain, at least ten minutes maglakad tayo or fifteen minutes, ang mangyayari, nutrient partitioning. Yung kinain natin, yung carbs, yung fats, yung protein, mapupunta sa muscle stores. Lalo na kung mahilig tayo mag-physical activity, especially working out, may muscle tayo, dun idadirect ng insulin yung kinain natin na calories sa muscle. Ngayon, pag sobra-sobra, magiging fat siya. Kaya nga tayo may fat stores, yan yung pag wala na tayong makain, in time of famine o kaguluhan, dyan kumukuha ng energy. Yan, para, para syempre mabuhay tayo, di ba? Mautak ang katawan natin eh. So calorie deficit lang talaga makapagpapapayat sa atin. Tas building muscle means working out. Walking, malaking tulong. Jogging.